Ang sikreto ng mahiwagang kape ng Lean and Green kung bakit marami ang pumapayat ay dahil sa L-Carnitine. Welcome po sa Tips and Talk ni Doc Rod. Ang L-Carnitine ay pinuproduce ng ating utak, ng ating bato at ng ating atay. Ito'y tumutulong para lusawin ang manifestasyon ng taba sa ating katawan na siyang ginagamit ng enerhiya ng ating katawan para ho sa ating paggawa araw-araw. Pinoproteksyonan po nito ang ating utak at ang ating puso laban ho sa pagkasira at pagkakaroon ng iba't ibang uri ng sakit at karamdaman. Para maiwasan ang pagkakaroon ng sakit at karamdaman, tiyakin na kayo'y regular na nagtitik ng mahiwagang kape ng Lean and Green.